Tingnan naman, maitim na sa pagod.
Pagod pa po sa, na, sa nagle-labor.
Di ko pa ako nagde-labor ng sarili kong kwarto. Sa sakit ng likod ko, parang bitligan para ako natamaan ng kidlat sa sasakit.
O A mo.
Oo, gudugod na eh.
Ang O A talaga nito.
Gudugod na eh. Papaanakin!
Labor! Ito ang labor!
Labor!
Ito na yung...
Ito ang tunay na labor! <laughs> Ito ang tunay.
Papaanakin!
<laughs>
Himasi mo pa. Patay na sa gutom, hindi na babalik din eh. Garni pala din eh. Kaya pala naman si Lip. Nag-uumagahan ni Ella una alas dos. Ay, garni ang sistema.
Bakit?
Hindi naman na nagluluto.
Ay, gutom na gutom na.
Gutom na gutom na mo ako kisay.
Bakit ako nagluto ng pangmerinda ha?
Kisay na kisay ako.
Papakinggan nga.
Hindi na nga masigla.
Nang, Diyos ko.
Kaya pala hindi, walang kaimik-imik. Ay mahihimatay na at walang laman ang tiyan.
Ay, alas siyete pa daw siya nakain sa kanila.
Alam niyo naman guys, eh, laman ako ng handaan. Tapos din pala hindi nakain ng mga tao. Ay di, di himatlugin ako. Wala akong energy eh. Hanggang mamaya na to. Kaya ako'y nakakain, yung babalik ang kaluluwa ko. Ngayon wala akong kaluluwa.
Nawala ang kaluluwa.
Uh, hindi na babalik.
Anong oras na ga?
Bala ko bukas pa ako uuwi. Baka mamaya uwi na ako. Napakain. Uwi na rin ako. Hindi na ako magtatagal din eh. Ito ang tatapos ang buhay ko.
Oras na.
Ten.
Wala pa kaming kain-kain. <laughs> Ano pala yung alas siyete pa.
Kami sanay kumain ng alas onse. Ikaw pala, ang kain mo sa inyo, alas siyete.
<laughs>
Kaya talagang maninibago ka, eh, nasa Canada ka ngayon.
Ay, umuwi.
Ganyan ang kain ng ka- taga-Canada, Canadian ka ngayon.
Ay, kahit hindi ako makarating sa Canadang iyan, kung ako mamamatay sa gutom. Hindi na ako sa amin.
Umuwi ka muna, Emmanuel.
Ay, kaya pala tulalain, gutom na gutom na tula kalaman-laman ng sikmura.
Wala, wala.
Kanina kanina.
Ay, umalis nga daw ang kaluluwa niya at mamaya na babalik pag nakakain. <laughs>
Hindi naman nagluto ng merienda ng aking trabahador, kaya hindi ko na...
Diyos ko. Pag wala ka talaga maaasahan kapag ang tao naka-neon.
Hindi yun, eh.
Naka-neon pink.
Guys, tingnan nyo naman likod ko, dahil pa ako ang trabahador.
Oh.
Oo.
Hindi pa
Puno ng
Puro pa pa.
rin lahat.
Puro tapal.
tapal.
Hindi pa rin lahat.
Puno ng tapal.
May paano di, di mo na yung mga naipit daw ang mga ugat-ugat. Diyos ko.
Nagkamali daw ang kanyang higa.
Nagkamali ako ng higa.
<laughs>
Naipit ang lamad ko hanggang ngayon hindi maituwid.
Ay di mo.
Itutuwid daw ni bakla. Eh baka kung saan pamali ko ang aking ugat.
Lamat.
Pamali-mali daw ang kanyang higa. Ay di mo, matulog ka na nakatayo. Parang manikin. Dito na ako mamamatay.
Ma, ang ginagawa sa buhay ni Manuel.
Dito. Talagang dito na ako mamamatay kasi hindi ko na maramdaman ang kaluluwa ko. Parang nahiwalay na sa katawang lupa ko eh. Yung gutom na gutom ka na, ari may bagong saing.
Hiwalay na hiwalay eh.
Nakahiga ho ako. Pinaipatong din eh. Ano, mukha akong table. Mukha akong table. Wait. Baso, wala. Wala nang buhay.
Nauna na kay na call center ang kaluluwa ni Manuel.
Tulong, tulungan mo ako. Daliin mo. <laughs> Imbes sa ospital. Tara, video mo.
Manuel, pumunta ka na doon at ikaw nga mauna doon. At na...
Doon kami magluluto ng sinangag ka na call center. Wala, wala. Maghahakot kami ng mga sahog kasi ni asin wala. Kaya asin, magic, pepper, A D. Kami na magdadala. Doon yung asin wala eh.
Kasama ko.
Doon eh. May natira pa ka doong asin?
Hindi ikaw naglagay ng asin noon.
As in, eh, wala doon. Kaya kami nagbabaon, sa tuwing kami magluluto ka na call center, nagbabaon kami ng mga ingredients. At wala, wala talaga doon.
Walang maaasahan.
Wala.
May dalang kanin.
Ay, di kayo isasangag.
Saan naman?
Doon, kay call center.
Hawakan mo nga, are.
Dalhin mo na iyan. Wala na naman din laman. Isinasalin pa. Wala naman laman.
Akin na.
Yan, guys.
Ang inuubos na gawa ay kay ka Kakang Rhea. <laughs>
Ay, munti ka agad doon.
Wala.
Di kayo wala nga lahat. Kita mong mahirap na tao lang si call center.
Gusto po. Ang kanin na iyan, hilong-hilo na eh. Bigay ito, bit-bit na bit.
Yung isang kanin, kinakain na ni Emmanuel.
Sa gutom na.
Oo. Ano siya?
Si Mama, mantika pa wala doon. <laughs> Sakto na yan.
<laughs> Dami yan. Tama na yan. Tama na. Ang dami. Talagang in...
Ano, lalagyan paminta yun. Paminta pa'y wala.
Oh.
Pero lagi ang ngipin niya ay may tinga ng paminta. Wala na kaming magic. Kami ang naubusan.
Hi.
Ano, ayan na. Ang magic nila. Sinigang mix nila ay. Do! Ga!
Ano ba?
Tingnan mo nga kung gasya, Ari.
Hindi.
Gising ha?
Hindi ito kakasya. Ay, buo-buo eh. Expired na.
Alam mo naman ang magic sarap na R D na no October pa. Nanigas na, tingnan niyo.
Expired pa.
Hawakan mo nga, hawakan mo nga. Talaga lalagay ko din yung paminta. Hawakan.
Naglipat na. Nag...
Alam mo, dahil ko pang, ano, ilipat bahay na namin lahat ng ano doon ka na call center.
Gasol lang ang meron sa call center eh.
Ano sasabihin ni call center pag napanood, walang hit, pinagdukha na ako ng lubusan.
May ano, tama na. Ang dami nito.
Hindi, panghabang buhay na nila yan.
<laughs> Ay, panghabang buhay. Tingnan niyo. <laughs>
<laughs> Ang dami daw panghabang buhay na.
Magaling si To.
Ano pa ga? Kumuha na nga ng bawang pa'y wala. Bahay pa ga iyon o kuwa ko nakatira? Doon kami magluluto ka ng call center kasi babayadan ko ang gasol niya. At kami doon nagluluto. Tama ng tatlo.
Ay, ikaw na naman magdala. Tingnan mo naman dala ko. Mga huwang.
Biglang ha... Ayaw bitawan ang kanin na.
Diyan mo ilagay. Diyos ko po. Call center. Call center. Gumising ka, call center. Diyos ko, anong oras na? Di pa ako nakain. Gutom na gutom na ako. Ikaw nga daw ang magsasangag. Dala ko na ang kanin, oh.
Pasangag mo kay Dory.
Tulungan mo ako. Wala na akong kaluluwa. Bubuhayin ko ang sarili ko.
Ang gagawin mo?
<laughs> Dayan mo. Bubuhayin ko ang sarili ko. Tulungan mo ako. Guys, yan ang, ngayon lang po kayo makakita ng tulog na pero naka-lipstick.
Ganyan nga.
Oh, ang pula ng labi ni Bebe.
Di nga mga tanghali na kayo magsigising.
Mm. Mm.
Putang ina mo.
<laughs> Naipatong sa tiyan ko kanina, sobrang init pa at bagong saing. Ito, tausok pa, oh. Dalian mo. Diyos ko, suportahan mo naman kami. Buhay namin na nakasalalay dito.
Ang O A mo.
Katal na katal na ako kanina. Ang kaluluwa ko kung hindi ko hinagad kanina ay mawawala.
Ako'y nananaginip pa. At babago magtatagpo.
Sino ba katagpo mo? Si Mister Tyrus?
Sa panaginip.
Bilisan mo.
Nyo. Nya. Nya.
Mababagal ninyo. Ako na matulog na lang.
Kakaawa naman, awang-awa na ako din eh. Buhatin ng sanggol! Uy, baka ma...
Lab lawit ang bundiya.
Bakit? Dahil siya gutom na gutom na, lambot na lambot na sa buhay at walang kalakas-lakas, ayan ho nangyari.
Guys! Ako yan nga ni sa mga yan. Nagbibisi-bisita. Magtangali ng gumising at bago ang pagtulog kong bubuisitin.
Sino yung mga nakatalang babagong gising ka pala, ang tutulog ka na uli, Tortugao ka.
Alas diyes?
Tapos ngayon, ako'y umay na umay na talaga sa pagluluto. Sinasabi ko sa inyo.
Babayadan kita sa gasol.
Ah,
Ha? <laughs> Bubelo ka pa.
ang sabi ko, magluto. Hindi ang bayad sa gaso.
Magluto na nini, magluto na nini. Magluto na nini.
Nawakan.
Ako'y ginagawang cook. Ay, wala naman bayad.
Oh, huwag niyong dadalhin to, may sensor to.
Hindi.
Ay, oo.
Ito'y laging nalalaglag.
Hoy, wala daw bayad. Eh, lahat nga ay wala sa kanya.
Ang kapal ng mukha mo, lahat daw ay may bayad.
Huh? Natural na lahat inyo. Ako na nga magluluto. Eh, no, eh, ako pa magpo-provide.
Ngayon, tingnan mo, ultimong mga pepper, black pepper, <laughs> wala. Asin, wala. Pamin, ito, oil.
Magluluto pa daw.
Tulalang tulala na.
Magluluto pa kayo, call center?
Uuwi ka na lang?
Uuwi na lang ako, papasundo na ako kay kuya.
Huwag kang...
Bakit naman?
Gayatin ang sibuyas bawang!
Gayat na yan!
Ilalagay ko rin ang buhok.
Ipakita mo yung gayat.
Guys, gayat na daw. Eh,
Ah, tingnan mo. Eh, sabi naman yung gayatin, gayat na ah, oh, gayat na.
guys, gayat na daw.
Sa kalahati.
Kaya ilalagay ko parang ng buo. Akala ninyo. Hindi, sabi niyo gayat na eh.
Nagpasusot po siya, guys, kasi lagi daw siya
Gayat na.
Luto! <laughs> Luto! Ang bawang at sibuyas.
may balat pa. Ganyan pala magpasusot si call center.
Sabi daw eh, gayat na, gayat na. Hindi ko.
Oh, gutom na gutom na talaga.
Ano nangyayari sa'yo to?
Magluluto pa daw kayo? Okay, maglilikot na na maglilikutan. Okay, lulang-lula na eh. So tunay, sa tunay laang.
Merisi.
Nananawagan ako sa mga kamag-anak ko, baka ito nang huli kong hininga, puntahan niyo na lang ako din sa buot. Sunduin niyo ang aking katawan.
Bakit? Nagugutom ka lagi sa amin?
Wow. <laughs> May pag nasa handaan ay masaya ang puso ko. <laughs>
Magsisi ka ngayon. Wala ka sa handaan na eh.
Ikaw muna. Ano sabi mo?
Maigi pa rin corn beef, wagi. Ako'y para akong talunan.
Sawi.
Sawing-sawi.
Sawing-sawi, bigo.
<laughs>
Eh, ah, hindi ka ba ganun sisihan na nag nagigisa na ng sibuyas bawang?
Diyos ko, bago naka-umpisa, thirty minutos.
Ano masasabi mo sa kanyang buhay?
Naglingga. Maigi pa siguro tayo hindi nalulungkot at siya laging busog. Iba talaga pag may jowa. Pag nagutom eh ka eh.
Hindi pa nga naka...
<laughs> Ibang putahe.
Manungkit ka
Ibang butahe.
Eh, are.
muna daw ng buko doon.
Ha?
Manungkit ka daw muna ng buko.
Ito?
Oo.
Baka may hampas ko sa leeg mo to.
Hindi na po makaimik si call center, guys.
Sa susunod, magmaaral kayong magluto ha. At huwag akong inaabala niyo lagi.
Eh, ikaw lang naman ang cook sa atin eh. Ikaw ang pinakamasarap magluto at masabaw ka.
Huwag ako! Pagkatapos ko magluto, pupulaan mo!
Eh, ito! Ito, lahat ng handa nito sa handa may pula.
Ay, bantay na bantay na ni Manuel.
Bakla, nagbago na ako ngayon. Alam mo bakit? Sa sobrang gutom ko, lahat ng pagkain masarap.
Bilhin hotdog doon sa labas.
Ah, ang tuhod ko nga ikakatog-katog. Tapos ako bibili ng pa ako sa labas.
<laughs> Hotdog na, pinabili pa ng... <laughs> Pinabili pa ng ano?
Ay, binabantayan na ni Manuel.
Diyos ko.
O, tinan niya.
Binabantayan na at talaga namang...
Parang wala kayong makakain dyan.
Timo guys, dito lang kayo nakatalang, bagong saing, isasangag.
Ilagay mo na.
Ala, pati kutsara, eh, sinama. Alam mo?
Munta na rin. Saka nakakita na, argay, argay matutunaw sa loob.
Kasya kayo sa atin. Tanga! Hindi mo muna iginit sa ari.
Gigisa ka to?
Hawak mo kasi lagi!
Bay, eh, hindi niya naman binuksan.
Yan, wag eh.
Eh, paano mo gumagigisa ari? Oh, hindi naman N C O P ka.
Yung gano'n mo, hawak lagi ang corned beef, kaya hindi na igisa. Hindi!
Isama nyo na ng gayat, gisa na din yun.
Isama niyo na, okay lang yun.
Oo nga.
Hindi, sama na.
Bukse. <laughs>
Kung titipos, kung titipos, kung
Buksan mo. <laughs> Ano eh?
matitindi ang katitipusan ng mga batang
Para mo hindi.
Naisama ang lata.
ito.
Magaling talaga si Ate Manu.
Damar talaga yan.
Nasaan si, ano? Si Kulot.
Hindi ito naman.
Kasi yun naman, hindi pa ako nakakapag-ahit. Ang pangit ko na.
Napilay na si Manuel.
Pilay na.
Yun ah. Yun ah. Kaya pala ako binigyan ng gano'n.
<laughs> Pangtunggal.
Kalos-kalos. Alalayan naman ako.
Inaalalayan sila nga at dahil hindi na...
Ang, ang lulo mo ay alalayan mo.
<laughs> Alalayan, Lula.
Ang, masak ang sasaktan ay masasakit. Ayan.
Alalayan, Lula. Lula. Si Ate Igna, ah.
Ah, ah. Dapat ako hanggang bukas din eh. Baka mamaya magpahatid na ako kay Kulo.
<laughs> Kung ihatid ka, ihatid ka.
Ba, hindi. Mga laruling pa tayo mamaya.
Mga kawalang kaawat.
Mga ngar...
Hindi na natuloy kahapon eh. Siglang-sigla eh.
Tanga ka, di ko magul... Di ko mag-aruling ng naulan.
Malaki pa ang kailangan natin. Kahit bagyuhan yan, isusuungin natin.
Timot, wala nang kadugong-dugo ang labi, oh.
Diba? Ang putla ko, tingnan digadagi ang masabong aking labi at mamantay, mamantika.
Ang putla ng labi.
Ngayon wala.
Ay, di naman napunta sa mga tigidig niya eh.
Huwag mo na pakialaman yan. Hindi tigidig yan. Hindi tigidig.
Ano?
Nunal.
Nunal na pula.
Hala, no, lalaki pula.
Nag, may nunal palang pula. Lahat ng mukha.
I-compile nyo lahat ang mga video ko sa inyo ha. At baka mamayang hapon eh ako ipikit na.
Bakit?
Tugid na dalawang paa.
Ano tawag doon?
Tribute!
Oh, tribute. Tribute mamaya.
Expired pa ang magic sarap.
Oh, expert naman.
Sir. Hindi, yung magic sarap na yan kasi noong makalwa pa, tumigas na doon sa sampayan.
Pinipicture.
Guys, expired pa ang magic sarap.
Wow ha! Na nang bash ka ng magic namin, eh wala ka nga.
Kaya, oy, meron naman pala si call
Sige.
Meron naman pala, isa, isa magic nga laang.
center, oh.
Walang sarap.
Walang sarap.
Gagamitin natin ito.
Si Manuel ay nagreklamo doon kung aabutin pa daw siya ng hapon.
Ay, baka hindi na nga abutin. <laughs> So, kawa.
Ito lang naman ang core, ano namin, corned beef na may sinangag.
Yan, oh.
Manuel, kuha ko sa iyo. Magpapapicture na ako ng maaga pa.
Manuel, may picture ka na ka?
Buhay ko para ako Sising sisay.
Ano? Ba't naman may tungkod ka?
Ay, di, hindi na makalakad at pilay na ngayon.
Dahil sa sobrang gutom, anong oras na?
Tapos ang, ang, ang ipapagamit mo pang Magic Sarap expired, patay na nga sa gutom.
Hmm.
Uutasin pa at expired ang ginamit. Diyos ko. Walang yan nangyari sa buhay ko. Kung alam ko lang bakla na ito ang sasapitin ko sa iya, hindi na ako pumunta.
Ang O A mo naman, ermitanyo. Ang dami mo agad na sabi eh. Alas diyes ka lang nag-umagahan.
Alam mo, hindi sanay.
Ama, sanay ka ta sa Canada ka, Canadian ka ngayon. Kita mo Canadian kami?
Hindi sanay, pero ang oras ng gising alas nuwebe.
Maaga ako nagising sa amin dahil ako ano.
Ba't din, tanghali ka na gumising?
Kakain ka ng alas siyete.
Alas siyete ako nagising, tapos tutulog ulit.
Ano man, ano, Kulot, ano naman masasabi mo kay Manuel?
Pakainin niyo na at awang-awa na ako. Dahil putlang-putla na, timo pati ako putla na.
Ay, paluto na ga.
Ito mo nahawa, nahawa din siya, nagutom din.
<laughs> Walang dugo. Walang dugo. Yung ganun alas diyes nag-umagahan. Kumain.
Maaga pa. Alas, alas sais ang huling kain ko kagahapon.
Alas otso.
Ilang oras na nakalipas?
Ang kapal naman ng mukha mo, eh, pinakain kita yung alas otso.
Alas otso? Diyos ka! Pinagmamalaki mo pinakain mo ako no alas otso. Ang iyong pinirito namang manok na apat na peraso yan, ha? <laughs> Maalat na isunog pa.
Hindi mo ba alam yung usapan mo na yun?
Nag naghahalo ang alat at pait.
Inner child ko yon, inner child.
Walang ma... Diyos ko, ang inner child mo. Ilubahin mo na sa katawan mo at kami magkaka-U T I. Ang alat, ang alat magluto.
Hindi na kasi, ay, hindi ka na makakapunta dito, no?
Hindi na.
Dinala ka eh.
Hindi na. Baka doon na lang sa inyo ako tumungtong kung nag-glory.
Eh, tumayo ka nga, tumayo ka nga.
Hindi nga makalakad.
Tumayo, tayo, tayo, bunso.
Ay, hirap na hirap nga ako. Apo, apo.
Apo!
<laughs> Tulungan, tulungan ang iyong lula. <laughs>
<laughs> Tulungan ang iyong lolo.
Lolo daw, ay Lola naman.
Lola ka.
Oo, siya na ang nagsabing tulungan ang iyong lola. May sabi-sabi ng lolo.
Eh, depende sa mood ko.
Ah?
Hayaan mo na.
Mm, gaya na.
Luto na yata, luto na.
Tayo, tayo. Bay, nung tima, nung paluto na, nakalakad ng mahit na wasay. Akin yan, akin yan!
Yan, guys.
Muna.
Tingnan nyo, matapos makapagluto. Yan, ito nyo tagawa-gawan, ang mga sulya. Yan, atin nyo. First time!
First time.
Yan.
Di ka kumain ka na.
Masarap kaya ang luto ni Coach Center.
Hindi pa.
Ako na lang ito, lahat ito.
Guys, guys, tingnan nyo ang tinira sa nagluto.
Alam ko kumain ka na, tulog na tulog ka nga kanina eh.
Tingnan nyo. Kulang na lang ay pati kainin ni Kawali.
Eh, paubaya mo na sa amin, sabi ko. O, Aris, saidin mo.
Meron pa doon kaunti. Naawa naman ako sa iyo, eh, baka mamayat ka.
First time.
First time.
Yun.
First time.
Pero yung matapos ako makapagluto, tingnan niyo mga, ang dami. Oh.
First time.
Are, kunyari nasa bowl na maliit, pero ang laman ay isang kaldero.
Ano kaya natauhan na?
Eh, yan, medyo namumula-mula na ang hasa.
Ay, nabalik na ang aking ano.
Yung isang iyo naman, diet daw di umano.
Bundok.
Konti lang yan.
Kaunti, wala nang matira sa kawali. Magagaling ang batang ito.
Kumain ka ga? Kumain
Kumain ka ka?
Hindi, yain na ako'y mautas.
ka na? Ayun, salamat naman, Ineng. Salamat sa iyo.
Ma, may sumakip sa...
Sinagip mo ang buhay ni Manuel.
Sinagip ang buhay ko, utang na loob ko ang buhay ko kay call center.
May sumakip sa buhay ni Manuel. May sumakip sa buhay ni Manuel.
Sa awa ko sa iyo't baka ikay makaundini ng nanunuwid na eh. <laughs>
Ay,
Maisusugod sa Batangas.
kala ko na kayo ano eh, masusundo ng rescue.
Bumili ka muna ng hotdog sa labas.
Ano ngayon pa, kaya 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 kaya
Ang daming lamok dito ka na call center. Lalabas ka ng may ano eh?
Guys, anong oras na ng sinangag ng mga yan?
Dengue?
Alas onse.
Onte.
Yan, magagaling na batang magsangag. Mga tanghal.
Siyempre, kita mong mayamanin at nagpapagawa ng kwarto, eh di, tangalin mo talaga.
Busog ka na?
Hmm.
Busog ka na?
<laughs>
Kulang pa.
Ari ako mo ka din eh.
Ayoko.
Awang-awa na ako sa iyo eh.
Ayoko baka mamayat ka.
Hindi, okay lang ako.
Kahit naman ako naghihingalo, eh, iniisip ko rin, iniisip ko pa rin ang kapakanan mo.
<laughs> Ang bait naman ng bata nito. Baka nga kunin ka na ni ano.
Sige, subukan mo sabihin. <laughs> Ah, ah, hindi ako gutom na gutom.
Si call center, walang pambili ng ingredients pero may pambili ng, rip, ng raffle. <laughs> Bakit naman?
Suspect, suspect. Putek.
Suspect, suspect, walang pambili ng mga asin pero may pambili ng raffle.
Bay kung tumama, di may handaklik tayo.
Ah, taguin mo ah. Tago mo.
Mag... Brum, brum.
Kakain ka pa ba?
Kung ako yung natitiis mo, hindi tiran eh. Tatanong ka pa?
Ang alat. Tama naman ang lasa ng luto at ang corned beef ay mamurahin ata.
Kaya, wala binili. Bilisan mo naman, naluluogan na ako eh.
Hindi na masarap. Hindi masarap ang luto.
Yun, pagkatapos, manggising sa natutulog,
Alat ano?
Ang alat, mamantika.
pinapagluto, tapos pupulaan pa.
Ang sibuyas may kakalahati.
Yan, ganyan ang bisitang magaling mamula sa nagluto. Di sa pare, akala mo naman iyayamanin. Kaya nagkakahepa ang mata eh, oh.
Madilaw na.
Puro pula pagkakatas magluto populaan.
Ang alat nga, nilagyan ko pa ng toyo.
Ano?
Ang alat.
Ayoko na, hindi masarap. Hindi na. Hindi na masarap. Hindi na.
Magsilayas kayo ngayon din din eh, habang kahit kayo nakain pa.
Ayoko na. Makaalis na lang din eh. Hindi na nakakakain ng ayos.
<laughs>
Matapos mabusog.
Salamat ang alat ng iyong ano, luto.
Salamat! Ang alat naman ang luto mo eh.
Kanina'y pilay na pilay nung na...
Parang galit na galit sa asin si call center.
Kanina'y pilay na pilay.
Inner side.
Ha?
Inner side.
Kanina'y pilay na pilay nung mabusog, biglang natuwid ang...
Hindi ako yun. Kakambal ko yun.
Diyan ka na, bye-bye.
Bye!
Bye-bye.
Ako na lang naiwan dito.
Lips, Lips, magluluto tayo sopas mamaya.
Yeah!
Teka, teka. Babalik na.
Rinig ko! Rinig ko sa tapat.
Sa sapat, favorite pa naman.
Favorite ko pa naman yon.
Yan!
Wala na.
Ang, ang bibili. Dapat wala, hindi na natin nilaksan.
Ang tatakaw!
Dininig ko, gawa ng kapag sa tuloy lang pala eh.
Kakain ka pa ga o chichismis ka na lang. Ako na nga lang kakain yan.
Ako pala pagpigil-pigilan mo. Or kapraso na nga lang ang itinira nyo, iaagawin mo pa. Wala kang kapupuso pa.
Halata naman kumain ka na kanina na umagahan.
Kaya nga.
Kaya hindi mo na pinapakalman.
Oo.
Kunwari ka pang ano, nagugutom-gutoman.
Tama.
Call center, alam kong may lechon ka.
Labas eh.
Labas eh.
Labas mo.
Wala, <laughs> wala na pala.
<laughs>
Diyos ko, toyo lang pala ulam.
Akala ko may nuggets pa din. Wala na pala.
Si Ma, iniipit ang ulam at para hindi man kami makahinga, yun naman paliwala.
Kaya nga.
O, dito serve.
Deserve.
Serve!
Ay, hindi, meron doon sa bigasan.
Iniipit mo ha.
Tingnan niyo.
Ay, oo nga. <laughs> Hindi nakita niya.
<laughs>
Nasaan?
Nasaan? Tama ka?
Diyos ko, bigas na lahat.
Ay, wala pala.
Di mo na magbubusa.
Magaling.
Pre, busog na. Oh. Inaantok na eh.
Tutulog na ako, naantok ako. Busog na busog ako, guys. Ang sarap ng pagkakaluto.
Yung ganun.